Ay, ang ganda naman ng umaga ngayon. Makapunta nga kaya Maring Yayet.
Ano kaya si Maring L J?
Mari, nandyan ka na pala.
Pa ako nandito.
Sa tapat ng bahay namin.
Sige, Mare.
Ba't may dala-dala kang suklay?
Nga pala, ay bibigay ko sa'yo kasi may bago na akong suklay.
Ay, salamat, Mare. Yung pinadeliver natin.
Bakit andyan yung ano, tindahan ni Maring Jelay?
Mare, ah, kaya nandyan, wala pa siyang pwestuhan.
Sige, Mare.
Yung pala si Maring Jelay. Mare!
Ano ba iyon? Ay, Mare!
Kami pala ibibili sa inyo ni Maring Yayet.
Inyong o-orderin. Flavor ang inyong bibilin.
Ay, akin pala ice coffee.
Naman ko sa cream.
Nga muna at wala pang yelo. Ako'y nagpapabili pa tsaka ng cookies. Tagal naman ang aking taga-bili. Kila Mare. Ko na, Mare, ha?
Sige, Mare.
Mare, at ako'y gagawa din ng matcha flavor. Tayo nga, Mare, ay coffee, ano?
Wow, yeah!
Ito na, Mare.
Thank you, Mare. Salamat, Mare. Yayet pala.
Lang dahil ano, inuna ko yun sa iyo. Mare!
Thank you, Mare.
Mare, babay na.
Ay, bawal na.